Kuya, almusal ka na? Gusto mo tinapay?
Pwede sana te.
Tinapay? Sige, sige. Uy!
Kayo na lang kayo.
Hoy, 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 hoy!
Saan ba kayo nakapwesto, te?
<laughs> Ha?
Sa ano? Palengke?
Oo, din sa may ano. Ang taba ng pusa, oo.
Ito sa may talipapa.
Oo.
Ah.
Magkano lahat?
14, 24, 44.
44 lahat. Bigay ko kay kuya. Para may almusal. Kuya, almusal mo.
Ayun, te.
Para kahit pa paano may almusal ka.
Thank you, ah.
Oo. Ayun si kuya, oh. Ayun mga gamit niya. Dito yan araw-araw eh. Nag-aabang na magbibigay ng makakain. Ayun siya. Pag mamaya, pagka nandito pa, balikan ko, bigyan ko ng tanghalian. Magkano lahat ba? Ito, ito, ito.
May chamada kayo?
Eh, Chan John, may dalawang
Thank you, te. Pag busy kayo, eh. <laughs> Kahapon kasi busy kayo, di ba?
Hindi. Ha? Oo.
Marami kayong inasikaso.
Nagmamadali ako kahapon.
Sige, thank you, ah.
May lakad ako kahapon. Sige po.